Nagpaabot ng food at financial assistance ang Department of Social Welfare and Development Region two sa mga biktima ng nahulog na jeep sa Enrile, Cagayan. Nakatanggap ng tig limang libong piso ang labing walong pamilya na apektado sa naturang aksidente. Noong April twenty-eight nang maiulat ang pagkakahulog sa bangin sa Barangay San Roque ang uh, sinasakyan jeep ng mga biktima na galing umano sa kasalan sa Iligan, Isabela. Apatnapu't tatlo ang idiniklarang sugatan kasama ang mga sakay na bata at isa naman ang nasawi sa insidente. Nagpaabot rin ng ang D S W D Region two ng limang libong piso paunang tulong sa naulilang pamilya ng nasawi. Maliban sa financial assistance ay nagsasagawa o nagsagawa rin ang mga social worker ng D S W D ng stress debriefing tulad ng psychosocial first aid na layong maibsan ang trauma na dinanas ng mga biktima. Sa ngayon ay patuloy na sinusubaybayan ng ahensya ang sitwasyon ng mga biktima para sa posibleng maibigay na karagdagang tulong.